Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang tila totoo ang kasabihang nasa huli ang pagsisisi matapos tila subukang pabagsakin ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at tila magmagaling bilang mambabatas sa pagdinig ng Quad Committee sa Kongreso, Congresswoman Jinky Luistro, posible di umanong matanggalan ng lisensya sa pagkaabogada. At Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta nagsalita na at matapang na nagbigay ng kanyang saloobin sa nangyaring pagdinig ng Quad Committee sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, sa naging programa ng Net25 kung saan matapang na nagbigay ng pahayag ang Sagip Party List Representative na si Rodante Marcoleta na tila nanindigan na posible di umanong mawala ng lisensya sa pagkaabogada ang kapwa nito mambabatas na si Congresswoman Jinky Luistro. Ayon sa Sagip Party List Representative na si Rodante Marcoleta, mali raw kasi ang ginamit ni Cong Luistro na mga di umano'y batayan para umano panagutin ang dating Pangulong Rodrigo Duterte patungkol sa EJK. At ang nakakagulat pa raw dito, gumamit ito ng unverified at unestablished evidence ang nasabing kongresista para lamang daw tila ipilit na idiin ang dating Pangulong Rodrigo Duterte na labag umano sa legal basis ng mga abogada. At alam umano nito na hindi ito pwede sa due process ang magmanifest o opinion para lamang idiin ang isang tao dahil hindi umano opinion ang magbibigay desisyon sa legal na paghatol. Ginawa nga raw ng Quad Committee sa dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi na investigation kundi inquisition. Hindi na nga raw ito pagsisiyasat kundi pag-usisa na tanging ang korte lamang ang pwedeng gumawa. Kaya matapos tila paniwalaan ang kanyang sariling opinyon para lamang raw madiin ng husto ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, Batangas 2nd District Representative Jinky Luistro, posible di umanong maharap sa kasong disbarment na ayon sa ilan nating mga kababayan, tila karma na raw ang gumagawa ng kanyang kapalaran. At tila natamaan di umano ito sa sinabi ni Vice President Sara Duterte na ang gaba di jud magsaba. Komento pa ng ilan nating mga kababayan online, kala ko magaling na abogada siya, pero nung pinaliwanag ni Cong Marcoleta ginawa niya sa hearing ni PRRD, susme, nagmamagaling lang pala siya, yung nagtago ng asawa na may kaso, di ba mali yun?
Obviously, ang ginagawa nila is pasamain lang si FPRRD at sirain ang image niya sa mga tao. Di nila alam na mas lalo siyang minahal ng mga tao at mas lalo silang nagmumukhang kontrabida. Opinion lang naman pala ni Luistro. Bintang lang niya. Ang masama, wala siyang ebidensya. Sampahan na ng kaso, mayabang kasi. Abogada si Luistro. Dapat alam niya ang pinasok niya. Bakit sinakripisyo niya ang kanyang propesyon para lang sumunod sa utos na mali ng nasa itaas? Siguro laki ng lagayan, kaya siya pumayag. Luistro, ito ay malaking aral ang leksyon sa sarili. Mahirap magmamagaling. Hindi mo ito pinag-aralan ng mabuti. So ngayon, malaking bumirang sa'yo, Luistro. Maaari kang masampahan ka ngayon ng disbarment. Lesson learned, Luistro. Idol ko itong si Luistro dahil magaling na mambabatas. Pero mukhang nagkamali ako. Nababayaran rin pala. Akala ko may paninindigan. Mabuti na lang pumunta sa pagdinig ang dating Pangulong Duterte. Nakita tuloy ng tao ang kanilang tunay na kulay. Ano na ngayon? Nako, iba talaga ang kapalaran ng karma. Dili jud magsaba ang gaba. Tama si VP Sara. Disbarment is coming to town. Unquote.
Ang isa sa karapatan ng isang akusado, kung matataguriang akusado si Pangulong Duterte, i-confront niya yung accuser.
Opo.
Bakit hindi niyo bigyan ng pagkakataon i-confront? Nasaan po si Lascañas? Hindi ko po sasagutin lahat ang tinatanong ninyo, Congressman Luistro, sapagkat bilang abogada, alam mo dapat ang tungkulin mo.
Opo. Oho.
Hindi mo dapat gamitin yan laban sa akin sapagkat hindi nyo pa napatunayan na validate na ba yan, na authenticate na yan, tinanggap ba ito ng Quadcom na isang validated statement? Bakit mo ginagamit yan laban sa akin?
Oho.
Kung abogado ka, hindi mo dapat gawin yan.
Naku.
O eh baka mamaya madisbar ka pa dyan eh.
<laughs> Ganun ba yun?
Eh bakit mo gagawin yun?
Oo.
Alam niya na sa liwanag ng due process, hindi ka pwedeng gumawa nun. Pagkatapos magmamanifest ka pa, ha, sa opinion ko po, ay may liability ang dating Pangulo sa theory ng conspiracy.
Tama. Oo.
Hindi po ganun eh. Walang manifestation. Hindi po opinion ang nagbibigay po ng desisyon. Hindi po nakasalig sa opinion ng pagdesisyon.
Oo.
Nakasalig po sa mga matitibay na ebidensya na ipoprocess ng tunay na korte na dumaan sa isang legal na proseso.
Hindi nga pala
Hindi sa ganitong klaseng pamamaraan.
Naalala ko yan ko, yung opinion. Yung isa, yung representante ng Subic, ang kanya, chismis sa batayan ko eh. Meron kasi ako yung narinig mga chismis-chismis eh. Dapat ay niya, sinunod mo kasi may narinig akong chismis.
So saan ka nakakita ngayon? Kaya nga, ang alam ko, ang nangyari rito, ang napatunayan ni Pangulong Duterte, nalantad ang kahinaan ng proseso.
Chismis ang batayan eh. Opo. Oho.
Hindi talaga tunay na proseso. Hindi tunay na pagdinig ito in aid of legislation.
Talagang ang target lang, dalawang tao pala kung ano, dating Pangulong Duterte at si VP Inday.
No. Isip-isipin mo, meron na nga silang nagawang panukalang batas sa extrajudicial killing.
Oo. Meron na nga. Opo.
Bakit pinagpapatuloy pa nila ito?
Oo.
Anong klaseng katwiran ang sasabihin nila ngayon?
Oo.
Halimbawa, yung abogado ni Pangulong Duterte. Your Honor, I will object.
Oo.
What is your objection? Your Honor, this is in aid of legislation. And to my mind, the last time I checked, this Quadcom was already able to file a House Bill number 10869 yata or whatever.
Opo. Yes po, tama.
Eh bakit pa po tayo nagpapatuloy?
Meron na pala mga panukalang batas.
Bakit hindi na po natin itigil insofar as extrajudicial killing is concerned? Dahil nakapag-file na po tayo.
Oo.
Tsaka na natin pag-usapan kung yung pinal yung House Bill
Oo.
ay may kwenta.
Oo. Hindi kasi kung yung marami nga abogado nagko-question ngayon, mayroon ako nakita mga abogado nagsasalita ngayon, ano anyang House Bill tungkol sa EJK? Matagal na namang bawal. Kailan ba meron bang batas sa sumasang-ayon sa EJK?
Eh, kapag tiningnan mo nga yung definition, matatawa ka eh.
Oh. Oo.
Kasi yung extrajudicial killing covered na ng murder.
Opo, pagpatay, bawal talaga yun.
Sabi niya, yung daw pagpatay na walang judicial sanction. Meron bang judicial sanction? Wala na nga death penalty ngayon eh.
Oo nga, oo nga.
Oo nga po.
Kaya hindi papayagan yan eh.
Kaya ano yung panukalang batas yun?
Lahat na extrajudicial killing eh.
Oo nga.
Matatawa ka doon eh. Pero sabi ko nga sa'yo, isang episode yun, ayoko na munang tingnan yan.
Ah, tama, tama, oo.
Ang pinag-uusapan natin, yung proseso nila.
Yung hearing muna.
Oo.
Ang ginawa ni Pangulong Duterte na pagharap, sa aking palagay, ay paglalantad ng kakulangan ng proseso kung ang pag-uusapan ay due process.
Oo.
Nakakahiya ang Quadcom.
Oo.
Ay, hindi, nagkamali ako. Quadcom pala.
<laughs> Pero yung last point ko, bago lang tayo mag-break, at ayaw kong mawala yung init ng ating mga viewers, ano hindi, sinasan <laughs> hindi po.
Pinaiinit mo ko eh. Nelson, ikaw na nga magpainit sa kanya.
Kasi ito ka nga, imagine niyo, first time na nangyari sa atin ngayon, pag sumasamahan yung ating mga viewers sa online,
Yung mga nanood sa Quadcom, nanonood ngayon.
nandito ngayon sa atin.
Andito, oh, walang hearing ngayon eh.
Oo.
Oo.
Kasi parang ina-assess nila, parang tinitignan nila, anong pagkakaiba, oo.
Anong pagkakaiba nito?
Para
Oo, eh, tayo, tatlo lang tayo.
Sinuso.
mabalanse. Oo, nakapanood na nila yung hearing eh.
Oo. Oo.
O anong assessment, eh, di ba? Oo.
Sinusukat nila ngayon, tama.
Hindi, nagkamali ka. Dapat tinawag mo si Pangulong Duterte. Darating yun eh.
Oo nga pala.
Meron pa namang espasyo dito eh. Oh.
Pwede naman, next week, next week.
<laughs> Oo.
Palagay ko,
Next week, next week.
Nako, at least dito.
ako magtatanong sa kanya.
Ay, opo, opo. Dapat, hindi na kami, tatahimik na kami.
Hindi,
Tatahimik na kami.
Hindi kayong magko-cross, ako magdidirect.
ang totoo.
Oho.
Oo, kami yung Quadcom.
Oh. Hindi, kuwak. Kuwak.
Double, dalawa lang eh. Yung punto na yun bang mga di umano ko nga, na pag-amin daw ng dating Pangulong Duterte ay magagamit ba ito para dalhin sa ICC at para siya po ay ilitisin?
Yung sinabi niya na may sinakay siya sa helicopter, hinulog niya.
Oo. O yan.
Ipagpalagay mo na ibibigay nila sa ICC.
Oo. Hmm.
Aba, eh, kung i-assume natin ng ICC ay talagang inutil na, din.
Aha. Aha.
Sa nakita niya sa lantad na pagpuproseso ng mga bagay na ito,
Huwag naman sana, opo.
Mm.
nakakaawa, wala palang due process. Tatanggapin mo?
Mm.
Oo.
Kung talagang ikaw ay, kung yung mga hustisya, mga ilan ba yung justices ng ICC? Palagay ko mga 35 yan.
Wala na ako, opo. Ah, marami pala yan, oo.
Ya, palagay ko yan, mga aral na aral yan. Palagay ko, nakita naman nila siguro.
Opo, opo.
At ang aking palagay, may nagsabi sa akin, nabasa ko yung column ni Bobby Tiglao.
Opo, opo.
Habang ginaganap pala yung Quadcom na yan, nandito yung mga operatives ng ano eh, ng ICC.
Ah. Nandiyan nga.
ICC, nasa opisina daw po ni ano, ni majority.
O hindi, sa opisina ni Speaker.
Aga.
Oo. At sila pa nga yung iba raw na nagbibigay ng mga kung paano itatanong.
Tatanong.
Ngayon, kung nandito sila,
Oo, oo. Opo.
nakita nila, nalantad sa kanila ang kakulangan ng due process, at kung tatanggapin nila yung transcript na ginawa, na ngayon pa lang sasabihin ko na mga inutil din sila.
Oo. Nako.
Paano mo tatanggapin ang isang proseso na walang depensa na walang kadepensa, pinagtatanong mo pero siya wala siyang karapatang magtanong doon sa mga taong nag-a-accuse sa kanya?
Oho.
Ito basic ito eh.
Mm.
Sa lahat ng panig ng daigdig, maliban lang siguro sa mga bansang komunista siguro. Pero habang ang isang bansa ay demokratiko, hindi niya papayagan yung ganong klaseng pagdinig.
Oho.
Kaya kung ibibigay nila, halimbawa, at tatanggapin, ngayon pa pinagtatawanan ko na yung ICC.
Opo. At tatanggapin ng... Oo. Oo.
So pag-usapan natin ng ICC, kasi nandun yung Neri Colmenares.
Opo.
Aha.
Ah, nandun na ba kasi, opo.
Ano, yun, anong connection naman at pat nandun yun? Bakit naman sa dami ng taong dapat itapos, sabi ko nga dapat ang ipinatawag ang Solicitor General
Oo.
Oo.
o kaya kahit na sinong Chief of Police noong panahon o Superintendent panahon ni Pangulong Duterte o tinawag ng DOJ Secretary, bakit naman nandun ang Neri Colmenares?
Oo nga po, kasama sa mga inimbitahan. Eh. Ewan ko kung may, wala naman ata nag-motion kung nasa iimbitahan.
Hindi, kaya nga, gusto ko nga tanongin, bakit po? Halimbawa, kung nandun ako. Kaya nga sabi ko sa iyo, maghahalo ang tinalupan kung nandun ako eh.
Oo po. <laughs>
Ano pong dahilan bakit nandito si Secretary,
Dating Congressman Neri Colmenares, oh.
dating Congressman Neri Colmenares?
Opo. Opo.
Ano pong dahilan ba't nandito yung dating Senadora Leila de Lima?
Opo.
At una ko pong itanong, Mr. Chair, huwag po kayo magagalit. Bakit po yung seating arrangement ay ganito po ang ginawa ninyo?
Pinagtabi-tabi nila, kong.
Bakit tinabi po nyo si Pangulong Duterte kay
De Lima. Opo.
di niya makilala kung sino eh.
Oh, bago hairdo.
At pagkatapos tinabi mo si...
<laughs>
Dito pa lang meron na pong ano eh. Dito pa lang may plano na po kayong panghiya dito eh.
Opo. Kasi totoo, totoo po. Ako, totoo yun.
Di ba?
May intimidation na kaagad yun, oh.
Alam po ninyo yung gagawin niyo. Pinlano po niyo ito eh.
Pati sa seating arrangement.
Baka akala ninyo hindi lantad sa lahat ng tao ito lahat. Kaya natin pinapaliwanag, doon pa lamang sa seating arrangement, meron na po kayong plano.
Mm-hmm. Totoo. Mm. Halata-halata po.
Oh, hindi mo nahalata.
Hindi, ako mahina ako sa ganyan eh. Ipaliwanag nyo nga, paano nagkaroon ng Malaysia, yung pagtabihin mo ang dating Pangulo at si De Lima. Anong masama doon? Kong?
Eh, magkaaway yung dalawa eh.
Oo nga. <laughs> Mortal enemy.
Sa totoo lang, sa korte, hindi
Ah, ganun na ba?
Magkahiwalay talaga yan. Opo.
talagang hiwalay yun eh.
Opo.
Kaya nga yung nasa left side yung isa, nasa right side yung isa. Dito pinagtabi mo eh.
Oh.
Totoo.
Ay, hindi talaga.
Meron kang plano eh.
Oo.
Oh.
Na para talagang pagalitin ko sino man, well, ang dating Pangulo Duterte.
Eh, paano kung halimbawa, eh, yung talagang ano, eh, paano kung hinablig niya?
Mahamog. Oo nga, tama, tama.
Iniiwasan nga ng korte yung ganun eh.
Tama nga.
Oo.
Di ba nung isang araw dinidiscuss natin yung kung gaanong klaseng neutrality
Mm.
Opo, opo.
ang dapat na i-demonstrate ng isang hukom?
Oo.
Aha.
The cold neutrality of an impartial judge.
The cold neutral. Yes.
Kaya nga doon pa lang sa setup, oy, doon ka, ikaw doon ka.
Oo.
Hindi pwedeng maglapit yan.
Oo.
Mm.
Bakit dito pinagtabi mo?
Totoo. Tapos
So, ang tanong ko, Mr. Chair, bakit niyo po pinagtanong?
sa kabilang banda, si Trillanes, magkakatabi talaga sila. Mukhang,
Bakit nga? Ano dahilan? O hindi ba meron silang gustong palabasin?
ako sa tingin ko, opo, may mga intimidation tsaka talagang gusto nilang, opo.
At pagkatapos, ito, pati yung order ng kung paano ang tanong.
Mm.
Ito muna mga pagkatapos, huli na yung ano, yung pambubuisit na lang nung senador.
Trillanes.
Oo.
O siyempre, hapong-hapo na yung Pangulo eh.
Oo nga.
Opo.
Ikaw ba naman na nakaupo ka ron ng mahigit na 10 oras?
Mm.
Oo.
Di ba?
Mag-alas 12 na yun eh.
At saka ang inuna talaga.
Eh, si Chairman Barbers nga, eh, ako pa, paano ano, dahil nasa Subic nga ako.
Oo.
Kung minsan walang, habang naglalakbay kami, walang ano, hindi ko pero siya patayo-tayo siguro sa dami na, eh, matagal eh.
Walang signal. Totoo po.
Aha, aha, totoo yun.
Oo.
Tapos nung bandang huli na, siguro hapunan pa siya, tsaka ngayon pinrubok nitong. Kaya kami plano eh.
Oo.
Ngayon, ito nalantad sa buong daigdig. Maraming nanonood eh.
Mm.
Totoo po.
Nalantad ngayon.
Mhm.
Oo nga, no, bakit ganun? O ngayon, tsaka mo ibibigay niyo yung transcript.
Mm.
Tatanggapin ng ICC.
Mm.
O, eh, bahala kayo sa buhay niyo. <laughs> Ngayon, merong statement na pinalabas ang ano eh, ang palasyo. Sa pamamagitan ni Executive,
Opo, opo, tungkol doon. Secretary Lucas Bersamin, opo.
oh, alam mo ba yung statement? Basahin mo nga.
Ay, opo, oo, teka, hanapin ko lang, ha?
Opo.
Hanapin mo nga.
Oo.
Oo. Na,
Hindi kasi, punta muna natin si Neri Colmenares.
Ah, sige, yun, naiwan natin yun, opo.
oh, bakit nga po? Oh.
Kasi parang nagsalita parang nagmanifest, pinayagan nata si dating ES Medialdea
Mm.
Opo.
nang sinasabi niya wala ng jurisdiction ng ICC.
Oh.
May nagtanong ngayon sa party ng mga congressmen, pinagsalita ngayon ang Neri Colmenares.
Si ano ata, si Manuel Kong, ang nag-lead question kay ano.
Ha? Hindi si Manuel.
Hindi ba?
Hindi.
Aha.
Ano naman ang personality? Ito pa walang pagmamaliit sa aking mga dating kasama sa Congress.
Aha.
Bakit naman siya yung nagpaliwanag?
Aha.
Bakit hindi nagpaliwanag kung sino yung authority doon?
Mhm.
Di ba? Na yun daw naman ay dissenting opinion lang, yung rule daw ng majority, meron pa rin daw jurisdiction ang ICC.
Aha.
Ang tanong, Anong authority nung Neri Colmenares?
Oo nga, no, tagpo na yun, no?
Di ba?
Yes.
Kaya ang gusto ko sana, nandun yung Solicitor General.
Para
Sapagkat ang Solicitor General, yan po yung abogado ng gobyerno.
ng ating gobyerno.
So, nung panahon ni Pangulong Duterte, sino ang Solicitor General?
Oho. Si Calida, kung yung tama, tama.
Oh, ay di dapat tinawag siya na si dating Solicitor General Jose Calida.
O, Calida. Oo. Calida. Oho.
Kahit papano, doon makikita mo, may magtatanggol sa panig ng Pangulo.
Oho.
Magiging balanse ngayon at magkakaroon siguro ng due process.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!